Jirodong, Jirodong. Marami doon Jirodong din.
Good morning, guys. Hi, Sis Bern.
Good morning. I'm in a hurry. I need to go back to the retreat. Charot.
<laughs> Charing. Ayan, guys, nag-photoshoot. Nag-photoshoot ang mga guardians. Ayan, guys. Hi! Okay na kayo? O, mag-hi kayo sa vlogs! Dali! Punta tayong Canada! <laughs> Charing.
Tara.
Bye! Uwi na kayo. Ingat kayo! Ingat! Founder, anong masasabi mo sa photoshoot?
Well, successful po. Kahit wala akong tao dito, wala akong kasama dito. No?
Asan po yung member niyo?
Salamat, salamat.
Kaponder, asan member niyo?
So next, si ano?
Ha?
Wala, ay, MF Diyos! Anong masasabi mo sa photoshoot? MF!
The best, the best.
The best?
Yeah.
Yan, the best.
Bata ni Sis Lakay, yung baby.
Yeah.
The best ba?
The best, the best.
Ayusin nyo. Ayan, siya si MF Diyos.
Good morning.
Ayan, good morning.
Welcome to her vlog.
Yan, welcome to my vlogs. Siya si Founder Rans, si RLG Maya.
Yung sa bata.
Anong masasabi mo, RLG
Dito pala tayo.
Ano sa bata?
Maya?
Ano sa bata?
RLG Maya, anong masasabi mo?
Ah, yung kay ano?
Hi, vlog.
Ah, sige, sige.
Welcome to 1 million views.
Sige, sige.
<laughs> Sana all.
Saan ka pupunta?
Hmm? Saan ka pupunta?
Saan pupunta?
Tana, saan tayo?
Yung sa ano ito, yung bata.
Nag-vlogs pa ako dahil kumain na ako.
Tapos, 20.
Sa ano yan? Sa Madiwa chapter?
Oo.
Sa Madiwa chapter.
Ano na na? Chapter. Tapos, yung uniform daw ni Sis Pilin, 23. Ay, Sis Maya.
Sis
Yung sa ano? Sa Jersey.
Jersey. Ito na lang humawak, 23. Sabi niya.
I-text mo sa akin ha?
Ako na mag-collect.
Uniform ni Sis
Sis Pilin, 23.
Hi sis, mag-hi ka. Dalay, kinuha ko lang yung ano guys. Ayan, si Sis Lynn. Ay! Natumba!
Linpi, Linpi.
Ay! Natumba! Hawak. Wait lang sis.
Thank you very much. Pasensya ka ha.
Thank you, sis.
Hindi kasi ako makalabas.
Ito kasi guys. <laughs>
Saan kayo? Ay, saan nga?
Sige, ingat kayo mga bro and sis. Nakabayad na ba kayo sa mga raffle nyo?
Next time na lang.
May raffle kayo? Wala? Walang raffle ha?
Ate, next time na lang.
Yung mga may raffle dyan, magbayad na kayo.
Pupuntahan pa ako, may kausap akong tao.
Bye-bye guys. Bye-bye mga maganda at gwapo.
Bye-bye sa inyo.
Super ganun. Sige, sige.
Ikaw ba, patawag-tawag ka, tapos pag mag-call back, sira ulo to.
Next time na lang, te.
Siya si Sis Lisa na dalagang-dalaga, walang jowa.
Talaga? Wala.
Saan tayo punta, Day? Ay, wait lang. Mayroon akong bibilhin kasi dyan.
Bakit ikaw lang may ganyan?
Kumain na ako nga. Sa Ayam Penyet. Gusto mo?
Ayoko.
Ano gusto mo, Jollibee?
Saan si Founder Adler?
Ayoko rin. Hindi na, umay na ako.
O, yun.
May trabaho ba?
Buti naman, nakasave.
Tamo, hindi nga nasasagot yung ano. May quotation daw sila ngayon sa KB.
Guys, dito tayo sa Yayasan.
Ah, okay. Sa biyahe yun.
Ayan, tapos na yung photoshoots namin.
Saan na tayo? Ay, gusto ko ng goncha. Asan na yung goncha? Ay, goncha dito.
Punta tayo doon.
Tara, tara, tara.
O, sige, magbabay na tayo dito. MF, babay na. Punta muna kami doon.
Sige po, ingat. Salamat.
Sige po, tay.
Salamat po, ingat.
Siya si MF Juice, si Founder Allen. Ano pang...
Salamat po ah, salamat.
Alin, alin.
Salamat po, sir. Thank you very much.
<laughs> Nagulat ka kanina.
Sis Maya, gusto mo mag ano?
Maghanap ng gamay.
Mayroon akong ano sa mata. Yung pailagay mo lang sa gabi. Bigay ko sa'yo.
Ano yun? Ayun, akin na.
O, sige. Ayun, nasa loob. Ito, maganda.
Ito, oh. Magkano to?
Binili ko sa super. Bigay ko nga sa'yo yan.
Ay, wow! Thank you very much!
Oh, thank you, thank you.
Sa susunod, sa ulitin.
Gusto mo rin to? Baka gusto mo to, itong bracelet.
Kailan uwi mo? Kailan uwi mo?
Akin na.
Kunin mo, dali.
Yung relo, hindi pwede?
Remembrance. Aba, kung gusto mo rin, kunin mo. Charing. <laughs> Ha?
Galing.
Yung bag. Namimigay. Namimigay. Gusto ko yung bag.
Kailan uwi mo?
Anong bag yun?
Hindi mo ibibigay sa akin?
Ito ba? Ito ba?
Souvenir, souvenir.
Sige, kunin mo.
O, yung kwintas na lang yan.
Akin na, pati yung wallet.
Hindi! Alam mo?
Ah, grabe ka naman, Sis Maya. Remembrance ko na lang sa'yo. Akin na yung loob.
Pati yung wallet gusto ko eh.
Hello, grabe yun.
Magbabay muna kayo, guys.
Alam mo, ito yung...
Bye-bye. Ingat kayo.
Bakit uuwi ka na?
O, sige, hawakan mo muna, founder.
Binigyan niya ako ng ganito.
Eh, ano mo na yan?
Tingnan mo muna kung
I-ano mo na sa akin.
Kasi uwi na siya.
saan ang kamera.
Isuot mo na sa akin. Thank you very much, sis, ah. Hindi ko kukunin yung boyfriend mo. Mayroon na akong boyfriend.
Ay, wala akong boyfriend.
Yeah, di nga.
Boyfriend ba, oy? Di atay, kaluod.
<laughs> Di nga.
Oy, excuse me. Nasa vlogs tayo, guys.
Di nga.
Maganda sana pati yung wallet binigay sa akin.
Oo naman, Sis Maya, may maraming laman yan, good. Charing.
Kaya nga.
Uy, halika na. Akin na muna yan.
Ah, mainggit ka.
Oo.
Ayan, nahulog.
Alo, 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 alo.
Yung kitchen mo.
Wala na akong bag.
Ako may souvenir din ako sa kanya eh. Bracelet eh.
Mayroon na rin ako.
Ay, hindi. Magbili ka lang doon, oh, para may...
Marami akong boxes. Pinamigay ko na rin.
Eh, tama lang yan para hindi halatang wala kang pera. Ay, maraming pera.
Marami itong laman sa loob.
Ayun, ang pinakagusto ko yung kulay yan.
Baka naman gusto mo rin to.
Grabe naman mga tao ito.
Ay, ayoko na yan. Marami ako yan.
Sige, ikaw na mag-ano, sis Ma.
Yan na yata sila. Sige lang. Okay lang. Andito pala, Erika. Andito na sila.
Sila no yan?
Sino? Sino?
Sino?
Mabuti, andito pa yung isang founder. Sila, Buffy.
Ay, nako.
Sige lang, sa isang ano lang. Isang chapter lang.
Ang dami naman natin.
Tungkol chapter.
Magpaano kasi ako sa watch? Iwa, MF?
Asan?
MF?
Ha?
Mayroon kayang ano ka ng watch dyan?
Meron sana.
Meron.
Thank you, founder.
Alin na na. Dito muna, dito muna.
Hawakan mo muna, be. Hawakan mo muna.
Sige, ano mo kasi andito yung mga taga.
Uy, nakatingin mo.
Kasi may madali sila Kasi may
Ano ba, ganyan yan? Ganyan? MF Jos, mayroon kaya itong madikit-dikit ganito?
Ha?
Kasi may mga lakad sila.
Ay, i-ano natin dyan sa ano?
Ay, hindi ako founder.
Diyan, i-ano natin dyan sa ano?
Siso, ano to?
Ha?
Sa box.
Good morning.
Sa'yo na lang rin yan. Ikaw na bahala.
Wow, thank you so much, sis.
Kasi ipaano ko yan eh. Kaso natamad na ako.
Sa'yo, sino? Sa kanya yan? Ito?
Ang alin po?
Ito.
Oo.
Naka-vlog sa
Thank you so much, Sis Mahal, sa pag-gift.
Wow,
You're the best.
Souvenir.
Kaya sana yung bag mo, ilagay siya na. Lagyan natin ng Kunin ko muna to kasi nandito yung mga...
Asan na yung kay Maya? You're the best, Sis Mahal.
Tapos bigyan kita ng one gold kasi maganda daw yung bag na may...
Kanak na, kanak. Ako, ako.
Ano ba yan? 5 sim man yan.
Ilagay mo sa bag niya para swerte.
Oh, sige, dito
Kaya nga.
Oh, ito, yung mga late, dito mo pala.
Bilisan mo na, ano na to video mo.
Dito muna kayo. Dito
Ah.
Dito kayo sa likod, dito.
Kasama kami? Ah, sige.
Uy, uy, uy.
Sama daw tayo. Bye-bye, guys.
Sama, sama, sama.